Patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang grupong dumukot sa tatlong dayuhan at isang Pilipina mula sa Island Garden City of Samal. Halos walang patid ang pagsuyod ng mga tauhan ng Philippine Navy sa dagat ng Davao del Sur at Oriental para hanapin at iligtas ang mga dinukot. Ang Special Warfare Group ng Philippine Navy nakiisa na sa paghahanap gamit ang kanilang speedboat at surveillance equipment. Tuloy naman ang aerial search ng mga helicopter ng Air Force at Navy, habang sa kalupaan naman naghahanap ang mga pulis at miyembro ng A F P. Sari-saring impormasyon ang dumarating sa mga investigador na kailangang beripikahin. Gaya ng ulat na namataan daw ang bangka ng mga kidnapper sa Davao Oriental. Gayon din ang ulat na namataan ng mga bihag sa boundary ng Davao del Sur at Sarangani Province. Tiwala naman ng mga otoridad na marerecover ng buhay ang mga biktima. Gayunman, hindi pa rin tukoy kung anong grupo ang nasa likod ng pagdukot at kung ano ang kanilang motibo. Nakapanayam naman ng Federal Bureau of Investigation ng Amerika ang mag-asawang dayuhang nakatakas mula sa mga kidnapper nitong Lunes ng gabi. Nagpunta rin sa ibang resort ang dalawa sa apat na ahenteng nakipag-usap. Nakipagpulong din sila sa Special Investigation Task Group na humahawak ng kaso.